Kita nyo na guys. Pinutol na guys. Pinutol na. Inuunti-unti lang ni Kuya pagputol. Alam niyo kung bakit ganyan yung style niya. Hindi niya pinutol yung diretso tapos babagsak. Inunti-unti lang niya. Kasi daanan kasi to guys. Para na-, nakikita ng mga tao. Tapos yung mga sanga-sanga na yan, puputulin din niya yan ng maliliit para ilagay na lang sa box. May malaking box kaming patapon na rin. Tapos ang mangyayari niyan, unti-unti niyang puputulin yung mga malalaking sanga niya nasa loob ng gate namin. Yan ang nakasira ng gate namin, tinan niyo. Kasi yung halaman na to, bougainvillea na to ay nasa loob ng bahay, nasa loob ng gate na tumubo. Ngayon lumabas siya. Doon siya lumabas sa yung mga ano, butas ng, ng ano, ayan oh. Kita nyo. Ayan oh, yan. Ayan oh. Diyan siya lumusot. Tapos, for eight years, magna nine years na nga to eh. Magna nine years na itong bougainvillea na to. So, ayan na yun, ang dami na. Oh. Pupu-, pagpuputol-putulin ng maliliit yan eh, para magkasya sa box. Tapos, ayan. Tingnan mo, konti na lang siya guys. Oh. So, wala na rin kaming problema yung ah, lagi kami umaakyat sa taas, sa bubong, para gupitin yung mga, mga, yung mga ano dyan, mga tumutubong mga dahon papunta doon sa cable wire. Pumupulupot doon. Kaya yun na. Safe na. Dapat ito din, oh, request din ito na ipapaputol guys. <laughs> Itong punong kahoy na ito na ano na siya eh, fall season, wala nang bulaklak. Pero guys, pag namulaklak yan at nagkadahon, nakapakaganda. Di ko lang alam kung anong tawag sa puno na yan na namumulaklak ng parang orange ba? Ayan siya oh. Tapos nung siguro mga last month yata yun. Ay hindi, this month, January din, umapoy dyan, umapoy ng malakas na malakas. Ay malakas, yung malaking-malaking apoy. Tapos bigla siya nag, biglang namatay yung apoy, bigla-bigla na lang. Hindi ko alam kung paano. Nag-spark ng so, hindi, talagang apoy, eh, hindi man na nag-spark. So, ito yun. Ito, ayan oh. Pagpuputol-putulin na ni kuya yan.
Palil-, paliliitin niya yan. So, yun yung diskarte niya. Madiskarteng tatay ito. Ayan. So, see you later guys. Yung ano, follow up ng kanyang pag ano, mamaya makikita niyo wala na yung dahon mamaya. Ayan o. Wala na, putol na. Ayan na lang.
Mabilis lang lalago yan.
Maputulin ko na nga oh. Tingnan mo, sini
Lahat.
Oh, na, na, na.
sinira yung bakod yan.
Kasi dito.
Ayan na po. Oh. So, ganyan yan guys, oh. Puputol-putulin, ilagay sa karton. Hindi yan kasya sa karton. Sako na lang, isasako yung iba. Madami. Puputol-putulin ng maliit guys para maayos yung pagka, ano, maayos ang pagkakatapon niya. Na, tatlong box. Tatlong box ng basura. Tatlong box ng basura ng bougainvillea. Ito guys, ayan oh. Ayan. First, second,
Wala siyang masabi. Kasi naka-impake.
third. Tatlong box yan guys. So, sa Monday pa yan itatapon. Ayan, may, meron pang ano, yan. Isasalansan lang dyan yan ni, ni kuya.
At least, naka-ready na.
Ready na. Ano, itatali pa? O bubuha, bubuhatin na lang nila, no?
Oo, gaan lang oh.
Mm. Magaan lang ba?
Bilo-bilo. Ginataang bilo-bilo.
Ah, bilo-bilo kayo?
Yes, mamaya alas tres.
Ay.
Magluluto na ako ngayon. Alas tres, luto na yun.
Magkano?
thirty-five lang per order.
Ah, thirty-five ang, ang ano ngayon, bilo-bilo ngayon. Dalawa lang.
Dalawa.
Wala. Si Angel di marunong. <laughs> Ay, hindi kumakain ng bilo-bilo.
Ay, hindi ba kumakain?
Hindi. Kami na lang kami. Pag ano kami. Dalawa, dalawang order.
Dalawa. Merienda ni Kuya. Ano na?
Wala na, ano na, mainit na. <laughs> Ayan na lang.
Oo, eh. Pinutol mo ba naman?
Eh, sinira naman yung gate namin.
Mabilis lang yan.
Ayan na ang, yung paglalagari na guys sa bougainvillea. Nilagari na. Ayan na. Ayan na oh. Yung naputol niya. Tapos yung tatlong ano. Ito. Tatlo. Tapos ito. Goodbye na bougainvillea. Kawawa naman si bougainvillea. Uminit na. Andito. Uminit na. So, ayan. So, dudugtungan na lang ng yero itong bubong namin para may parang may pinakabubong-bubong dito sa labas. Kasi Umuulan dyan, tumutulo pag umuulan dyan sa may tapat ng gate. So lalagyan, hahabaan yung yero, dudugtungan. Ng, dugtu-, dudugtungan ng konti. Ayan o, ang taas. Ah, yung isa, paano mo maabot yung isa? Yung pinakataas. Ito guys, ang pinakaugat niya talaga, main na ugat. So natanggal niya yan guys. Yan na lang naiwan sa taas. Pero ma-, mata-, matatanggal niya yan guys. Unti-unti lang talaga. Magaling. Madiskarte talaga si kuya. At yun lang guys. Thank you so much.